Sa gitna ng patuloy na panawagan ng mga manggagawa para sa mas makatarungang kondisyon sa trabaho, inilabas kamakailan ng pamahalaan ang isang bagong executive order na layuning palakasin ang mga unyon at organisasyon ng mga manggagawa sa buong bansa. Sa ilalim ng kautusang ito, muling pinagtitibay ng gobyerno ang karapatan ng bawat manggagawa na bumuo at makiisa sa mga unyon, pati na rin sa mga concerted activities tulad ng sama-samang pakikibaka para sa benepisyo at proteksyon sa trabaho. Ibig sabihin, hindi maaaring hadlangan ng mga kumpanya o employer ang sinumang manggagawa na gustong makilahok sa mga lehitimong samahan. Ayon sa Department of Labor and Employment, DOLE, ang hakbang na ito ay bahagi ng mas malawak na programa upang palakasin ang boses ng mga manggagawa sa mga usaping may kinalaman sa sahod, seguridad sa trabaho, at kaligtasan sa lugar ng paggawa. Layunin nitong maiwasan ang pang-aabuso at siguruhing may patas na representasyon sa bawat negosasyon sa loob ng mga kumpanya. Ikinatuwa ito ng mga grupo ng unyon na nagsabing matagal na nilang hinihintay ang ganitong uri ng suporta mula sa pamahalaan. Para naman sa mga employer, naniniwala silang maaari itong magbukas ng mas malinaw na komunikasyon sa pagitan ng pamunuan at mga empleyado. Sa kabuuan, ang bagong executive order ay simbolo ng bagong yugto ng pakikibaka para sa karapatan at dignidad ng manggagawa. Isang hakbang tungo sa mas makatao, makatarungan at maunlad na lipunan kung saan ang boses ng bawat manggagawa ay tunay na pinakikinggan.